Andito ang kanyang lola, si Lolita Roda, no?
Mm.
Ang pasyente ang nilapit niya yung kanyang apo na si John Keiven Alvaro Toba. May edad na eight years old, taga Sauyo, Quezon City, no?
Hmm.
Ang diagnosis ni John ay uh, chronic kidney disease. Ang hospital ay Philippine General Hospital, P G H.
P G H po.
Oh. So ang nire-request ni Lola ay panggamot sa kanyang apo, no? So maabot ng sixteen thousand kada buwan ang gamutan ni John, you know?
Dalawang taon pa yan siya nagkaroon ng gano'n, eh. Hindi naman hindi naman alam nga nagkaroon siya ng kidney. Doon nalaman nga sa laboratory niya, nalaman niya nga may kuwan siya sa kidney. Mahina mo function yung isang kidney niya.
Inborn po ba ito?
Tapos naopera siya, hindi ko alam inborn ba siya. Nung na, na kuwan sa ospital, nalaman niya yung titi niya may laman daw nakaharang. Eh ngayon, may, yun na yung una inoopera.
Lumabas.
Na, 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 na tanggal na daw, natanggal na yun, naopera naman siya ulit sa taas ng puso niya.
Hmm.
Eh, pangatlong opera naman, sa pusod niya may butas ang pusod. Sinadyang inbutasan ng doktor, parang dalawa daw daluyan ng ihi.
Nung panahon na yon na nagkaroon ng mga ganung problema si John, nandyan pa yung dat- tatay niya.
Wala na po.
Ah, wala na din. So, karga mo lahat.
Hinatid, para hinatid lang siya sa ospital.
Tapos, iniwan na siya.
Tapos iniwan, hindi na siya binalikan.
Ay, napakasaklap na nanay, nanay Lolita, ano.
Oo.
Oh, may sakit din pala si nanay, oh.
Hmm, magay rin, sakit.
Oo, may sakit din ako. Oo, dalawa kami pasyente.
Ano po ang karamdaman niyo naman?
Yung karamdaman ko galing dito yan. Eh ngayon, parang gumaling na dito, huminto ako sa gamot kasi wala na akong ano niya. Hininto ko, akala ko wala na. May bukol yung baga ko.
Ngayon, nanay, ah, nakita.
Ah, pwede ba kung isabay?
Pwede,
Pwede po.
Pwede ba isabay?
pwede.
Pwede po, pwede po.
Oo.
Pwede po yan.
Kasi dun sa iba kasi nahingi ako ng tulong eh. Hindi na pwede isabay eh.
Submit mo na rin, nanay, para kasi ikaw nag-aalaga kay John. Paano kung ikaw naman ang tuluyang magkasakit na wag naman sana? Di mas maganda alagaan din ang katawan, di ba? So, tutulong din na po ang Ako Bicol Party List, pati ang programa natin, ha?
Salamat.
Tutulong din.
Dalawa po kayo. Oo. Una, si Apo lang ang nilalapit. Ngayon kayo na rin po.
Hmm, ah, two in
Salamat.
Kailangan na eh, two in one.
one na tayo, nanay, no? Diba? Two in one tayo, nanay.
Salamat po sa Ako Bicol sa tulong ninyo nga para magamot yung apo ko.
Pati kayo.
Para pati ako naman
Diba? Oo.
Ikaw rin.
mabigyan naman ng lunas ang aking kwan, karamdaman.